Oh, ganun pa rin yung mga luto nila, oh. Pinunasan lang ng basahan din, oh. Oh, ilagay na naman. Ano yan, kinamay na naman. Oh, isa, mga tao talaga, oh. Alam mo, oh, kinakamay lang din talaga nila, eh. Parang normal na sa kanila yung mga kamay-kamay ni, ay tabo pala yan, eh. May, ay di, may ba, ano, may baso silang hinahawakan, eh, oh. Hmm, baso nga yan, oh, tinataktak, eh, oh. Pero nasa kamay pa rin siya sumasayad, eh, oh. Yung mga harina. Ayan, oh. Yung mga tao ini, oh. Sobrang <laughs> kalimpyo. Ayan, oh. Grabe. Ayan, yung asa ko, nanonood din kami, oh. Ayan, oh. Ayan. Nanonood kami ng chihuahua ko, oh. Hmm, yan, nilagay lang sa ibabaw, oh. Grabe. Ano kaya yan? Ano kaya yung nilagay nila? Curry. Curry yan, eh. Hmm, binudburan ng ano, sibuyas. Saboy mo na yan lahat. Bigote. Isa tagalagay ng ano, yo. Tagalagay ng ano yan, mantika. Yung isa tagalagay ng sibuyas, carrot. Ayan, kinsa natin dyan, kuya. Lagay mo na. Ano yan? Masala sauce. Kinalat na, oh. Eh, may mga sansi naman pala sila, oh. Mga gunggong talaga itong mga tao na ito, eh. May mga sansi naman pala sila pang ano, eh. Pwede naman pala ganunin ng sansi yan, eh. Bakit kailangan pa talaga nilang kamayin? Ano bang ano yan? Ganun sila gumawa ng pagkain nila. Yan. Ano ba yan? Umaga, almusal yata yan, no? Almusal yan, eh. Ganun sila gumawa ng almusal. Ayan, hinahati-hati na ni, no? Hinahati-hati na ni Bigote. Ni Bunguton. Sarap yan. Masarap siguro talaga to, eh. Kasi madaming bumibili, eh. Oh, daming tao, oh. Kasi kung hindi yan masarap, hindi yan bibili, oh. Ayan na na, oh. Ayan, binaliktad na, binaliktad na. Luto na daw yan, ayan, oh. Parang naghagis lang ng basahan, oh, ng damit, oh. Oh, oh. Yung iba may cheese, yung iba wala. Ayan, sila mga breakfast pala to, almusal. Yan pala yan, ayan, oh.
Almusal pala to. Ayan, ganun sila magluto dyan. Sa India, ganyan ang luto talaga nila. Ayan, kung gusto mo ng cheese, cheese. Gusto mo walang cheese, hindi nilalagyan ng cheese. Ayan, oh, ganun talaga sila siguro magluto dyan. Sarap, oh. Daming bumibili, oh. Tupi lang ni Kuya, oh. Tupi lang ni Bunguton, oh. Ah, sold na yan, oh. May paganon-ganon pa si Bunguton, no. Kinakamay rin naman. Ayos ka, Bunguton. Ah, ito, ganyan sila magluto ng almusal nila. Ayan, luto na. Ayan, oh. Hmm? Ayos, eh, oh. Parang pizza lang style nila, eh, oh. Hmm. <laughs> Parang pizza style lang. <clears throat> Sarap yan. Masarap pa sa pagkain natin yan. Kasi lasang kamay yan. Ayun, oh. Oh. Ginawang star, eh. Ayun, sarap. Labo na. Tatai ka niyan.